Yeah. Magandang araw guys. Uh, ngayon po ay Eid al-Fitr at greetings po ako sa mga kapatid nating Muslim na Eid Mubarak. Sana'y ang buhay natin maging masagana at masaya. May announce po ako ngayon kasi April one ngayon. Maraming salamat sa mga nagdaang sa mga panonood nyo sa aking mga nagdaang video. Kita nyo baga guys, naka four K by thirty F P S tayo. Chin mount ulit, maalog. <clears throat> Uy, alog-alog kayo guys. Sa mga nagdaang araw, salamat sa mga tumangkilik ng ating pipino at delivery service. May big announcement po ako, pero di ko sasabihin muna. Hulaan nyo. Bibili po tayo ng gatas para sa ating baby girl montage ng ultrasound results. <laughs> Gagi. Punta tayo ng Puregold Centro. Dun, at dun tayo makakabili ng Anmum Plain. Tignan natin kung kaya ng init. Kung kaya ang init.
Pahalagahan natin ang mga biyaya ng Diyos. Hello, update again sa ating uh, plaza na under construct, na ongoing construction. Saan nga tayo guys punta? Puregold. Puregold tayo guys. Sama na naman natin si Pegasus. Pinapatahi. Pinapatahi. Pinapaayos ko pa kasi yung cleat shoes ko sa bike. Kaya di ko pa magamit si Unicorn. Di pa tayo masamahan ni Unicorn. Shout out kay Kabayo na mayapa nating sasakyan. <laughs> Ito na. Progress Homes. Pila kayo dyan. Ayan, dito na tayo guys. Sa may parkingan. I wanna rock with you all night. Uy, pwede pa hindi. Pwede pa. Oh. I wanna rock with you all night. Benta na naman si Lolo guys. May ano, may anmum po. Anmum. Anmum pala guys. Ito da pong plain ano. Tapos, record ako te, okay lang. Ito mga pricing guys.
Thank you, sir. Yung bili natin guys is Gardenia at saka yung Anmum. Punta tayong Southstar. Libot tayo guys. Libo. Kasya. Binigyan tayong space sir ni sir. Si Bantay. Nawara na si Bantay. Uy, babae na guys, nagpapatras. Yo, salamat. Mission accomplished tayo guys. Punta na tayo sa ating baby girl. Meron na tayong gatas. Iyaba ako sa tao eh. Full video ba natin to? Reels lang. Sa YouTube kayo manood. Kakat ko na lang pasain. Kaya guys, sarabit. Okay, one hour tayo dito guys.
Kasyang kasya. Oh, ulaptik, ulaptik. Bugudug. Uy, untol-untol kayo guys. Hi guys, welcome to my vlog. Andito po tayo sa crossing ng Liboton, Magsaysay, Francia. At dinadama-dama namin ang sobrang lamig. sixty seconds pa, sixty tagal pa guys. Mountain Dew. Malapit na. Inayos na pala yan. Yung color green, tignan natin. Inayos dyan. I-video mo pag nag-green. Tapos pag nakabalyo na kita. Okay. Tutok mo duman. Ayun guys, ay may number. Dati wala na talaga yan. Na, cut, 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 cut! Tabi, tabi! Hi guys, nandito tayo sa bahay namin sa Oviedo. Sana madaanan natin yung mall. Naka-ready na dito yung mga station para sa Holy Week. Holy Week ba yun? Siguro pero may dito si Papa ni Paul. Siyempre, taga dyan. Siguro nagwo-work or tourist. Paalam Oviedo. Ay, na baby girl. Tama na M B?